Guys, at dahil in-invite tayo for a birthday celebration, birthday party, nakakahiya namang pupunta tayo ng walang bit-bit. So, napadaan dito sa Red Ribbon. Mabuti na lang meron ng Red Ribbon dito sa S M. Malapit lang po sa kanila, kaya ayan, napadaan. Happy, happy birthday, Kuya Leo! Okay, let's go! Andito na po ang ating cake. Oh guys, nandito ako ngayon sa Urdaneta. At ito yung bahay ng ano, ng bayaw ko at saka ate ko. Ang lapit-lapit ng S M, ito lang yung S M, oh, nakikita yung ano doon, blue. Ayan, yung S M M na yan. Ayan, oh. Ayan, lalakad lang ako. Nasa parking na sila ng S M. So, doon tayo dadaan.
La, kanta kayo.
Kataas-taasan at makapangyarihan sa lahat ng pangalan ni Jehovah. Kami po ngayon ay nagpapasalamat po sa pagkain na naihain po sa amin ngayon sa harapang ito. Sana po, Amang Jehovah, na uh, ito pong pagkain na po ito ay magbigay sa amin ng lakas upang magawa po namin ang iyong kagustuhan. Maraming salamat po sa mga blessings na natatanggap po namin sa pang-araw-araw namin pamumuhay, lalong-lalo na yung buhay na binigay niyo sa amin, proteksyon, pagmamahal niyo po sa amin, pagbibigay ng mga pangangailangan po namin sa pang-araw-araw, lalo na lalong-lalo na mga spiritual na mga bagay. Sana po, Amang Jehovah, nabigyan niyo po kami ng lakas ng loob. Humaba po po yung mga buhay po namin upang magawa po namin ang iyong mga kagustuhan.
Uh, nagkakasala, nagkakasala po kami sa salita at gawa, sana po ay patawarin niyo po kami. Po ang samot dalangin namin at pinapaabot po namin ito sa inyong taas-taasan na aming hari na si Jesu Kristo. Amen.
Uh, magpasalamat din ako sa inyo dito, lalo na ngayong araw na ito dahil sa sixtieth birthday ng aking asawa. Although marami pa tayong bisita na uh, na, na papasok. So, uh, happy birthday, sixtieth birthday lakay. And then, yeah, may you have more healthier uh, year to come.
Thank you. Thank you for uh, coming, mga kapamilya.
Okay, so table is
Wala bang kanta?
Kain na. Sige.
Ako na una.
Open table lang. Open, open table is open. Yeah.
Hmm, kataman. Aji kitsak nga eh.
Ako na nga ang kwan, ako na nga.
Siya. Thank you. Happy birthday!
Happy birthday, no!
<laughs>
Hindi niya birthday.
Happy birthday, Merry Happy New Year.
Happy New Year!
Alam na makawaya pa.
Happy New Year!
Hello. There's a star in the sky tonight, and it trembles like my heart. And in this world alone tonight.
Ay, sublihan mo. Sige, sa sige tatanggi. Ah, sige. Uh, picture na ko yung Dani. Sige. Ah. Teka nga ba naman ah.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, happy birthday.